Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Enero dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa Martes na ito, Enero dalawampu't isa, inaanyayahan ka ng universo na tamasahin ang mga magagandang bagay sa buhay. Mahal kong Capricorn. Ang ika-negatibo dalawampu't tatlo araw ng buwan ay nagpapalakas ng pagpapahalaga sa kagandahan, kaya naman ito ay isang pagkakataon upang magnilay at masdan ang kahalagahan ng elegance sa paligid mo. Hayaang magdala sa iyo ng kasiyahan ang mga bagay na nakapagmumuni-muni, mula sa sining, musika, o kahit isang simpleng sandali ng katahimikan. Ang simpleng pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay ay makakatulong upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga kasalukuyang karanasan. Habang pinapalakad mo ang iyong araw, maging maingat sa mga nararamdamang galit na maaaring magtago sa iyong kalooban. Ang pagkilala sa impluwensya ng galit sa iyong mga saloobin at pagkilos ay makakatulong upang baguhin ang iyong pananaw. Tandaan na ang pagbabago ay madalas na nagsisimula mula sa loob, at ang araw na ito ay perpektong pagkakataon upang magnilay at pag-isipan ang iyong nararamdaman. Ang buwan sa Scorpio ay nagtutulak sa iyo upang pumasok sa mas malalim na antas ng pag-unawa sa iyong sarili. Sa pagninilay-nilay, maaari mong mapansin kung paano ang mga nakaraang karanasan ay patuloy na humuhubog sa iyong kasalukuyang kalagayan. Yakapin ang paglalakbay ng sariling pagtuklas, dahil dito matutuklasan mo ang mga hindi inaasahang puwersa sa iyong sarili, pati na ang lakas at tibay na matagal mo nang tinatago. Minsan, ang ating mga takot at kahinaan ay nagiging dahilan upang mapagtanto natin ang ating mga tunay na kakayahan. Sa ganitong pagninilay, ang iyong isipan ay maaaring magbukas ng mga oportunidad para sa personal na pag-unlad at pagpapatawad sa sarili. Maghanda para sa isang walang kapalit na pagkilos na magpapakita ng iyong likas na kabutihan. Ang pagpapakita ng kabaitan sa iba ngayon ay makakatulong upang pagaanin ang kanilang pakiramdam at makapagbigay ng kaligayahan hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa iyong sarili.
Ang mga simpleng gawa ng kabutihan ay may kapangyarihang magbigay liwanag at makapagbigay ng pag-asa sa ibang tao. Ang pagtulong at pagpapakita ng malasakit sa iyong kapwa ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang kagandahan ng buhay sa iyong paligid. Habang ipinagpatuloy mo ang araw na ito, yakapin ang lakas ng iyong kabutihang loob at gamitin ito upang mapalakas ang iyong relasyon sa iba at sa iyong sarili. Ang mga aksyon mo ngayong araw ay magsilbing patunay ng mga pagpapahalaga at prinsipyo na nakatanim sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, magaan ang pakiramdam mo dahil natutunan mong magbigay ng pagmamahal hindi lamang sa mga tao sa paligid mo kundi pati na rin sa iyong sariling espiritu. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.